Samantala, Igan, isang sports fest naman ang inorganisa ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas sa Camarines Sur. Nagsimula ito sa isang makulay at masayang motorcade na nilahukan ng iba't ibang radio at TV personalities. Ang tema ng Sports Fest, karawat-kawat sana, na ang ibig sabihin sa Tagalog ay laro-laro lang. Kaya ang mga namamahayag, enjoy na enjoy sa pagtatagisan ng galing. Ayon kay KBP Chairman Elmer Abad, layunin nitong mas mapagkaisa at manatiling magkakaibigan ang lahat ng mga broadcaster sa probinsya sa kabila ng kompetisyon.
Dakulaon na bagay na kumbaga ang nangyayari na ngunyan, itong trabaho, trabaho sana, si issue, issue sana, pagkatapos kaiyan, dai nag-iiriwal ang mga broadcasters.
At bilang paghahanda rin sa nalalapit na Semana Santa, nagsama-sama rin sila sa isang silent retreat. Labis namang ikinatuwa ng mga dumalo ang iba't ibang aktibidad na nagpapasigla raw sa industriya ng pamamahayag.
Nagkakamiridbidan man kita kasatuyang mga co-practitioners. And magayon na igwa kani. At least, from time to time, naghihirilihan kita, nagkakairibanan.
At yan, Igan, ang balita mula rito sa Naga City. Ako po si Elmer Caseles, Mabalos.